Umok.
Umok. Umok. Tuklo. Natuklo. Wala. Sana nyo? Nawala na. Pikat. Yan yaw.
Ah.
Na? <laughs> Na? Ito, ito, ito. Ito, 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 ito. Ito. Eh, meron isa. Uy, hindi makita. Dito, dito, dito. Tutak ko, tutak ko. Ay, meron isa. May isa, may isa. Liit. Yung hanap natin iba. Dun, dun, dun. May isa na, may isa na, may isa na. Ata, ata nyo. Ata. Kahi.
Na.
Na. <laughs> Tingin, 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 tingin. Eh, meron nga. Ibus mo, ibus mo ito. Dito mo ibus sa sako. Yun, nagkalako. Panganay. Laki nyo. Okay, kalaki. Kalaki nyo. Dalawa na sila. Dalawa na sila.
Kira naman.
Meron na naman. <laughs> Tingin, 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 tingin. Ih, nakita sa butas. Dito, dito, dito. Dito. Yan, yan, yan. Wala. Ay, meron nga. Meron. Meron na naman. Ibuhot mo dito. Ibuhot mo. Isang piraso. Ayaw mo maglabas. Taktak mo sa baluta. Na, tapot. Tapot. Okay, tumot. Okay. Oh. Oh, kalaki ko. Grabe kalaki. Laki. Ang laki niya. Grabe laki na sipit. Patupan, tupan. Uh. Ah. Nyo, totoo nyo. Dito to, natututo dito. Tupan. Apat na lang. Pila lang, pila lang pound.
Ha.
Tuha ta po apat diri.
Tulo.
Tulo. Upat, upat. Apat. Ata. Ay, tura.
Wala.
Wala. Buklo. Ah, wala nga. Wala huli. Putata, putang. Ito to. Yan.
Wala.
Wala din. Ay, nakawala. Nakanganga yung ano. Dito. Dalawa na lang, dalawa. Dalawa. Doon, doon sa kabila. Ay, tura. Ayun, ayun, ayun. Ayun, kunin mo nyo. Ingat ka, mag-ingat ka. Nihinay.
Mawat ka din.
Ha? Napating?
Na.
Ha? Na. <laughs> Ata, ata, ata. Ki. Wala, meron, meron. Yun, meron, meron, meron. Nakausay sa ilalim. Bus, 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 bus. Ito, lapit. Yun, oh. Oh. Uta na lang, uta na lang. Uta, uta. Uta, uta. Atila, atila. <laughs>
Ah.
La, lalabon. Uy. Tako. Una. Lagi mo, lagi, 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 lagi. Lolo, yung isa nagapang to. Ah, laki. Sige, huwag kayo mapakpak. Uy, limang piraso nyo. Dapat nyo marami tayong trap nyo, hindi lang pito. Dapat yung trap natin siguro marami para makarami tayong huli. Oh, kumpleto na itong trap.
Na.
Untay, unta, unta na ito na, untaon.
Oh.
Anuhin natin? Unsa na to? Kitan, mukbang, ala. Ah, yan, mukbangin namin. Mga katibimix, mga kabrader. Hi, sarap. Kaon, kaon, kutom. Ah, labi kayo. Ayan, punta tayo sa service natin. Hibas pa. Tapos lakas pa ng amihan, no? Bumubulusok. Ito kay.
Ah, dali limang piraso. Busog na naman si idol ninyo to. Ah, butog na idol ninyo, butog. Butog di idol ninyo. Wala ka, takas ang usa. Nyo, tabo ni, tabo ni, tabo ni. Takat. Eh, chilas, chilas, chinilas, chinilas. Ay, dyan, lubog.
Kakre.
Ayo, ayo, tinilat, tinilat.
Tilila.
Hmm. Ano, tang. Lo. Ipakita, sobrang, ano. Hey, pati hindi natin tinali. Takat ako ta. Hmm. Ay, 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 ko na. Ha? Biyak ko ito, ayo, ayo ko na.
Uh. <laughs>
Wa man. Wala yung takat.
Pa.
Wala na, takat na. Hindi makita kasi ano. Makulimlim yung dagat. Bumalik siya. Balikan lang natin yan. Baka mahuli pa natin ulit. Wala. Tako na, tako.
Balik.
Tako na. <laughs> Tara, balikan tayo doon. Okay lang, isa lang yan. Makuha pa natin ulit yan. Nakatakas yung isa.
Takot na kamay. Oh.
Takat kapay. Tako, tako, takat. Tako. Tayang. Ang uta, tayang.
Kaya kalayat.
Malayat ang uta no. Ang uta nalayat. Itiki lang kaya makuha pa to. At tutuko ang tunot. Palik ta, palik. Ah, balikan lang namin to. Sa susunod, damihan namin yung trap ng dala para makarami. Baka makahuli ulit yung naka, ano, nakatalon. Ngayon ko lang kung nakita yung sa ano, video. Paano niya, paano siya tumakas. Takay, takay. Ah. Bukya. Patay ka lang bukya. Ay, tuyong. Turok ko. Ah. Takit. Ah. Agay. Tuyong. Oh, karga, karga. Lako, lo, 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 lo. Oh, karga, karga. Tigi. Hmm. Kini pa, kini, kini. Wala.
Buhay pa oh. Gusto ba mga gagat? Oh, puta lakas, lakad, takas. Ay, dagat ako sa.
Kanina ano?
Diyan ka, anong paluto? Eh. Eh, ay, siguro mo siya sa... Kala mo sa chinilas, no? Tumago sa chinilas. <laughs> Makagat ako. Namak, namak, namak.
Lumalaban.
Ayun. Ang bango. Namumula-mula. Ay, may gata pa. Yun oh. Mm, sarap nito. Mm, yan. Ubos natin lahat. Mm. Malinamnam. Grabe, sarap oh. Hmm? Yung sabaw. Yung sabaw. Mm, nanunuot sa sarap ito. Mm. Sarap. Mm. Ah, grabe. Sarap nito. Ayan, luto na. Tikman natin kung anong lasa ng ating luto. Adobo. Ah, este, gataan. Na alimango. Ito na. Ah, sarap. <clears throat> Meron na kami si ano nito, idol ninyo. Sarap. Parang gusto ko na kumain. Ito pa. Ah, sarap. Yan po mga ka-T V Mix, mga ka-brother, kain po tayo. Ang sarap ng ulam. Hmm, busog na naman si idol ninyo nito. Ayun na, luto na. Dali na natin sa kusina. Ah. Ah. Wow! Siya, baby, pasok ka. Bilis.
Ay mga ka-idol, mga on kami.
Mangaon kayo.
On kami.
Tawagin mo si kuya ninyo. Tawagin mo sa labas. Tawag, tawagin mo si kuya ninyo. Yan o. Sarap yan. Hmm. Ano na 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 na. Ganun, ganun, ganun. Wala, wala. <laughs> Oh, kain, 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 kain. Kaon, kaon. Sarap yan. Hmm. Ayan mga kabrother, mga ka-T V Mix, kain po. Ah, grabe yung bakbak na idol ninyo. Oh. Nayo. Kaon, kaon ta, kaon. Ina, ina.
Kaunta.
Kaon ta. T V Mix.
Hmm.
Ina. Wak.
Nik.
T V Mix. Ayan mga ka-T V Mix, mga kabrother, oh. Sarap magkain na idol ninyo. Hmm. Sabaw, sabaw, sabaw. Sabaw. Kahi.
Ah.
Kahi.
Mm. Bahog. Ah. Bahog. Mm. Talap. Mm. Mm. Ito. Mm. Pwede yung pakita mo laman. Maraming taba oh. Init. Inay. La. Uh. Kain po, kain. Oh, kain nyo. Mm. Ayan, pakainin natin yung maayos si idol ninyo para tumaba. Balikan natin pag ubos na. Ayan, para hindi siya ma- nahiya siya sa video. Ah, pogi. Kain po kayo ha, kain. Yan yung ulam ni idol ninyo. Masarap. Mm, isipit oh, oh, oh. Oh, ha. Balikan natin pag ubos na. Hmm, kain kanyo, kain. Ayan, pinupukpok na ni idol ninyo. Hindi kayang buksan. Tigas. Gahi. Ito na natin raw. Uh, pugi. <clears throat> Kaya mga ka-T V Mix, mga ka-brother, maraming salamat po sa iyong suporta at panonood. Nanyo, thank you.
Thank you. Salamat, salamat, thank you.
Maraming salamat po. Thank you. Pagkapo. Ayan, tapos na. Tapos na bakbakan. Sunod ulit maaryahan. Mm.